Hello everyone! Welcome back sa aking munting channel. For today's video ay pag-uusapan natin ang di umano ay sa Paris nga daw po dadalhin si Rheina sa bandang Europe. Kaya ano po ang masasabi natin, totoo ba or may katotohanan po ba? At advisable po ba kay Rheina na makapagbakasyon siya sa ibang bansa? Bago natin umpisahan ang usaping ito, syempre gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng ating mga bagong subscribers, ating mga bagong supporters, at matagal nang nagsusupport sa akin. Mega love shout out, lalong-lalo na po dito sa kwento ng buhay ni Rheina. Salamat sa mga hindi nag-skip ng ads, at kung bago ka pa lang sa aking channel ay sana ma-subscribe nyo na rin para updated po kayo sa susunod na kwento pa ng buhay ni Rheina. Ayon nga sa mga masusugid nating mga tagapakinig o taga-suporta ni Rheina, ay marami pong nagsasuggest na maganda po na puntahan ni Rheina sana ang bansang Paris or doon po nga sa France. Kaya naman ay talagang excited ang mga iba't ibang supporter ni Rheina, ngunit yung iba naman ay sana kahit man lang daw sa mga mas di kalayuan na mga bansa ay pwede na si Rheina upang sa ganon ay masanay muna siya bago nga siya tuluyang pumunta sa mga malalayong bansa. Kaya naman para sa akin, saan man po mapadpad or saan man dalhin ng tadhana si Rheina, as long na kasama niya po ang kanyang pamilya o kaya si Mama Melanie, ay wala pong tayong tutol dyan at higit sa lahat kung advisable po sa doktor ni Rheina na makapunta nga po
or mag-travel po siya. Na ayon naman noong nakaraan ay nakapunta na nga po si Rheina sa Bohol na kung saan ay nakasakay na nga po siya ng eroplano at napagtagumpayan po ni Rheina ang pagsakay ng eroplano. Kaya naman sama-sama nating sundan ang kwento ng buhay ni Rheina saan man ito mapunta, at sana po ang kanyang paggaling at kagalingan ang unahin po natin at sana ang pag-aaral. Bonus po na makakapag-travel si Rheina, at maraming maraming salamat sa ating mga masugid na taga-subaybay.